Sa mundo ng pagnenegosyo, paano ka mananalo?
I'm always ahead of the competition. Kumbaga, eh, kung anong ino-order nila, alam ko na. So, I will do that. Then they will tell me, partner, this will sell.
Opo.
Especially kung sa North America, tumatakbo, kopya na.
Madali nga bang maging number one kung sangkaterba ang iyong kalaban?
Kayo po ang number one cosmetic brand.
Na local brand.
Gaano kalaki po ang market share po ninyo?
Siguro mga fifteen to eighteen percent of the total market. Noong twenty ten, twenty brands lang. Today, one hundred eighty brands.
Bukas, May two, twenty twenty-four, kilalanin si Deo Sy, ang father of Philippine Cosmetics at founder ng nangungunang local makeup brand na Ever Bilena. Abangan yan dito sa Tune In Kay Tunying Live!